Bisita na nagluluto, Lindy. Hindi na tayo. Sawa na daw sila sa mga luto ko.
One, two, three, go!
So, eto na nga mga HubbyBees, hindi ako magluluto for today at hindi rin si Uncle ang magluluto for today kasi meron kaming mga bisita na darating mamaya at sila ang magluluto. Uh, dito din sila matutulog sa amin kaya pinahanda ko na kay Ate Rose tsaka kay Tia Julie ang kanilang room. Andito sila. Ayan, Ate Rose, Tia Julie. Ayan, si Lindy andito rin. Dumating na pala si Lindy. Nire-ready nila ang room ng ating mga bisita. Sila daw ang magluluto mamaya, Ate Rose. Si Rolly, kasi namimiss na daw niya magluto. At i-ready natin ang Tia Julie ang kawa kasi marami siyang lulutuin. Tatlong kilo na beef caldereta. Yeah, sarap, di ba? Lalagyan natin ng kutsyon kasi kung hindi sila kasya dyan. Ha? Ah, lagyan natin ng isang kutsyon dito sa baba. Okay, thank you. Huwag niyo rin kalimutan lagyan ng towel, ha? Apat na towel, Ate Rose, Tia Julie, ha? Malinis na yung C R nila.
Oo, niliguan ko yan kanina.
Ay, nilinis na Tia Julie. Tingnan nga natin. Oh, yan si Tia Julie. Si Tia Julie, napaka, tawag dito, napaka, uh, malinis, mag, ano, napaka-pulido maglinis. Ayan ang aking C R. Nilinis ni Tia Julie. Oh, napakalinis. In fairness talaga. Tsaka mabango. Thank you, Tia Julie. And kakatapos na ng mga meetings ko, hinihintay ko na lang dito sina Rolly, Ben, Tet at saka si Rap. At pinaprepare ko na kila Ate Rose yung lulutuan ni Rolly mamaya. Aba, nandito sila sa sala ngayon. Anong ginagawa niyo dyan?
Binilhan ko sila ng mga bag para sa Boracay natin.
Yes, nakita ko kanina, pero anong ginagawa niyo ngayon?
Ilalagyan ng gibbets para may design-design kineso.
Ay!
Ah, maliliit.
Ang ganda. Ito para kay Princess, para kay Lindy. Kay Ate Rose, bagay sa'yo yan. Kakulay ng t-shirt mo ngayon.
Opo.
Charis.
Ganda.
<laughs> Nilalagyan mo ng design. Kaya para kay Ate Rose, ready na kayo sa Boracay?
Ready na po.
Ay, may, may damit ka na, Ate Rose?
Wala pa po, sir.
Ala, ayan. Meron ka.
Yung binigay niyo po galing kay Gina.
Ayan. Tsaka si Lindy, madami na yung damit si Lindy.
Dami po.
Ay, pero pang swimsuit mo, meron na.
Swimsuit na. <laughs>
<laughs> Ayan, oh, meron mo. May swimsuit, may pabag pa kayo. Oh. Ayan, kay Lindy. Kay Princess. Ang ganda. Ate Rose, na-ready na natin yung mga lutuan?
Ay, opo. Nandun na, sir.
Sige, tingnan natin. Papatating, papatating na to si na Rolly. Ito ang lulutuan ng ating mga bisita. Ang mga bisita natin ang magluluto for today's video. Kailangan daw niya ng malaking kawa. So, yan yung kawa namin. And pressure cooker para mabilis mapalambot kasi anong oras na? Gutom na si Raynon, oh, naghahanap ng pagkain. Ano kinakain mo, Raynon? Pares?
Pares po natira.
O sige, matagal pa yung lulutuin ni Rolly. Kaldereta daw lulutuin niya.
Baka.
And dumating na ang mga bisita natin kasi ang ingay na ni Lucia at ni Bella. Nag, ayan, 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 galit na. Ayan, galit. Ayan, galit. Ayan, oh. Ito ang aming bantay. Si Lucia, laging galit pag mayroong bisita. Oh, wala. Sino? Oh, pati itong isang ito, oh, galit din. Si Bella din, galit. Oh, galit din, galit, galit, galit.
Dito na ang ating mga friends. Pasok na kayo, guys.
Mother!
Hello.
Guess what? May dala kaming gamit.
Ah, di ba overnight? Di ba? Perfect. Push.
Anong breakfast bukas?
Anong breakfast bukas? Hala, ano yan?
Raisin bread and cheese bread.
No, sweet naman. Thank you, guys. And si Rolly ang magluluto. Bisita natin na magluluto ngayon. Ano lulutuin mo, Rolly?
Beef caldereta.
Ay, sarap. Pwede na ang lutuan mo dyan. Ayan, tulong-tulong sa kusina. Lahat. Si Tet, taga-balat at saka taga-slice ng ating mga gulay. Si Lindy, taga-tulong, taga-peel, tsaka si Rap. O, diba? Si Ate Rose, taga-prepare na ng igigisa, bawang sibuyas. Si Rolly, ayan. Nagpipito na ng mga carrots. Si Ben, busy para sa aming shoot tomorrow. Si Happy David, ayan, busy rin para sa shoot tomorrow. Tatawagin na lang kayo pagkakain na. <laughs> Kumusta na? Ano na ang update sa ating ano, kaldereta? Oh my God! Malapit na magkaroon ng linaw. Kaldereta natin. Oh my God! I'm so hungry na amoy ko na. Ang bango-bango sa loob ng bahay ng HubbyBees House. Rolly, ano? Luto na ba ang ating...
Luto na.
Oh my God! Ayan na ang ating kaldereta. Ang bango.
Wala, taubang kanin.
Oh, ang, ang ganda ng kulay. I like the color. And ang bango-bango niya, I'm sure masarap yan. Thank you for cooking, Rolly! Ano, Ate Rose?
Welcome.
Gutom ka na? Ay, nagpipito rin si Ate Rose ng embutido. So, ang ulam natin ngayon ay kaldereta and embutido! Diba? Ngayon, baliktad na ngayon. Balik, bisita na nagluluto, Lindy. Hindi na tayo. Sawa na daw sila sa mga luto ko, Chariz. Let's go. At si Happy David nag set up ng table na dito.
Ayos ng table.
Para kumain. At let's go na, guys. Malapit na kumain. And gusto na namin kumain. Kaso, kailangan mandatory picture daw <laughs> muna. Feeling ko busog na kami pagkatapos magpicturan. Charis.
Bibilang ng tatlo, mag-uunahan sa upuan, ah.
Oo, para kami trip to Jerusalem dito. Ready na? Ready? One! Two, ready na ba? Ready na ba? Una talaga, trip to Jerusalem talaga to.
One, two, three, go!
Two, three, go!
Nagtakbuhan.
Trip to Jerusalem to unahan. Nakakaloka. Anyway, kakain na kami. And kumain na rin kayo, Ate Lindy. Tsaka ang ating mga people of the world. Kumain na tayo.
Hindi tayo magkasya dito lahat.
Hindi tayo kasya lahat, so kuha na lang kayo dahil pang food dyan sa
Kasi ang dami ng tao dito sa bahay.
Apo.
kusina natin. Thank you, Rolly, for cooking!
Tawagin na natin sila.
Let's eat! Let's eat!
Thank you din, Ate Rose, for cooking.
Thank you, Ate Rose and Lindy, sa pag-asikaso.
Ay, cooking. <laughs> Thank you po.
Salamat!
Tanungin mo sila, tinik natikman na nila yung embutido mo.
Kumusta yung embutido natin?
Sobrang sarap. Ito talaga hinahanap ko pag pupunta ako dito. Embutido.
Walang O A, no?
Yay!
Walang O A.
Si Rap hindi kumakain ng pork, ng pork, pero
Pero, exempt, exempt,
Uh, exemption.
Ang tawag yun? Exempted.
Exempted.
Exemption!
The only exempt.
Exempt na lang.
Nasabaw na siya dahil sa embutido.
The only exemption.
Yeah, sarap kasi.
Ayan. O, diba? Ano, ang ating
In less
Sobrang sarap.
kapatid.
than two hours.
Lalo pag frinay mo sa egg.
Yeah.
Diba? Mm. Ay,
Talaga yung buhok mo rin.
Maganda i-fry sa eggs. Super sarap.
ay, kumusta, ba, kumusta naman ang kaldereta ni, ni Rolly?
Pero, eto, eto ako titikman ko, titikman ko.
O, tikman na.
Kaldereta ni Rolly. Mm, sarap! Ay, wala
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 pa pala, wala
pa.
pa, wala pa talaga.
pa pala.
Ah, wala pa.
For the O A?
Oo, eh.
For the O A, ano?
Eto gusto ko may mga gatil-gatil.
Gatil yan, gusto ni David yung ganyan.
Mmm.
O A.
Ay.
Ang sarap nga!
Masarap,
Eh.
Masarap. It's cheesy, pero hindi mabigat ang lasa.
be.
Hindi overwhelming.
Yeah, sarap. Ako naman titikim, titikman ko.
Ang sarap. Grabe. Kare-kare to, di ba? <laughs>
<laughs> Kaldereta.
Hindi ba?
Pero may peanut butter, di ba?
No,
Masarap.
Eh,
May konti lang.
konti lang.
Masarap, masarap.
Yay!
Beef steak ba to? <laughs>
<laughs>